Tara, samahan niyo ako pumunta kay Gleniel. Dilim ah.
Diyan ka kay mama mo ha.
Palis ba ako?
Sige, ingat ka.
Madam, hanggang dyan lang oh, sa bakal.
Green couple.
Apo, green full tank. Oh, grabe. Grabe daanan. Problema ba? Matuto na sumingit. Katipunan, Marikina, Quezon City. Malapit na tayo, EDSA at Cubao, Guadalupe. Grabe! Ang layo ng biyahe natin. Makapunta lang sa girlfriend. Love, papunta na ako. You are one of mo. Okay, pilit mo. Oh, isa pa. Kakainin ka na. <laughs> Hello! Wala kasi pilitin. Pinipilit mo ba eh? Huli! Easy is five thousand in my life. Easy five K K K K K. Easy five K K K K K. Mama, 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 tumabi kayo! Hatiin ko kalsada! Ay, sa wakas, kalayaan na! Sa wakas, sa wakas, sa wakas, sa wakas. Nakarating rin.
The next day.
Ganito sana yung sports ko, kaso wala eh. Di tayo napunta dito eh. Wala, tawag sa akin yan. Batang Shaolin Soccer ako eh. Di nila alam na may lumilipad na kumukungpo sa ere. Wala, di nila alam yun. Ako lang may alam nun. Easy run lang tayo. Kasi kakagaling lang natin dito sa Pasay City, so easy run lang.
Let's go. one K, five K. Let's go. seven K. Konti na lang.
Tubol. Tubol.
ten K. G G. It's Sunday and Happy Mother's Day sa lahat ng nanay. Pero hindi pa to nanay.
Pero mukha ng nanay.
<laughs> Pero mukha ng nanay dahil sa batang to. What will you say?
E U.
Thank you daw. Thank you sa pag-aalaga daw. Naloloko siyang na si Gleniel kakaalaga kay J C. Say hi.
Hi.
Do?
D
Ni?
Nong.
A?
D
J?
C A A dog.
Say ah. Dito kami sa Victory. Uy, behave ka. Say yes.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, tatlo yun. Yeah, yeah, yes. Libre mo ako? Wow, malilibre.
Lagi naman kita nililibre ah.
Logi.
Kapal ng hininga mo. Oh, hindi.
Okay, thank you. Hanap yung mga tindahan dito, tanghali, hapon na, walang bariya sa isang libo.
Hirap naman dito. Walang barya.
Alam mo, jeep eh. Nagkabarya din. Kailangan pa bumili ng milk tea. Shoutout sa'yo, Chatime. May barya kayo. Pati yung puwit ko, yung minamassage. Tulog pa ba? Oo, tulog pa. May bagong salpak papuntang Mars. Ang solid no, no. Love. Ang sarap pa naman ng balikat ko.
Ang sakit nga ng likod ko eh.
Sarap nun.
Tulog pa din siya.
Tulog pa. Number one sa Senado, Willie Revillame. Bongbong, Bongbong. Sino yun? Bong Revilla.
Dito nang boboto mo, no?
Ay, mga boboto ko si Phillip Salvador. Pa nakakaalis eh.
Ginagawa mo.
Nakalab. Bye-bye. Love you more. Bye-bye.
Uy, lasing. <laughs> Liquor ban ngayon. <laughs> Ano pa pinalipas bukas? Gagawin dilim. Time check, it's uh, five. Pero traffic dito. Never ko nakita ang traffic dito sa amin. Ngayon lang dahil sa eleksyon. Sana naman, no, kung sino manalo dito, ayusin nyo itong daan, no. Tingnan mo. <laughs>
Chok fifty.
Parang ginawa nga na to eh. A T V adventure, oh. Ayos nyo naman. Puro kayo nang hingi boto, walang ayos, ano, kalsada eh. Dito daw yung building ko. Fourth floor. Number sixty-four. Hindi, L I L O. Lo, wala ako.
Wala. Yun eh. Yan yun ah, B D ah.
Uy. Bakit wala ako?
Eh, yung pa.
Ayan! May wanted!
<laughs> Na, nahul, nahiwalay ka.
Oh, dito na ako.
Tanga, nahiwalay ka oh. Ito yung L, tapos puro M na oh. Oh, yan. Pili ka na dyan.
Ayan, lupit. Dito na ako. Patunay na tapos na tayong bumoto. Meron tayong Incredible Incorporated. Bye, San Isidro. Parang babagsak na to ah. Stranded na kami dito. Sobrang lakas ng ulan. Ang dami pa din bumoboto. Nanang humpay ang ulan. Putik, suungin na yan. Nadalawang oras na kami dito. Stop over tayo dito sa gasoline station. Tik na yan. Kung gaano ka kabilis bumoto, gano'n katagal naghintay sa ulan. Grabe ulan! Kahapon nga is Mother's Day. So wala ako dito sa bahay, kaya hindi mo nilagay ko. Putik na bukol talaga yan. Huwag ka na sad, Merly. Sad ka siya. Parang sad na sad naman yung nanay ko. For me talagang mas masarap sa akin ng K F C kaysa sa Jollibee. Sa akin lang. Eh ako yung bibili, ako masusunod. Pinapapili ko siya, Greenwich o Domino. Ano pinili mo?
Domino!
Aba, ayos. Belated Happy Mother's Day, Merle. Masabi mo?
Huwag ka na sad, Merly.
Ah, grabe.
<laughs>
Huwag ka na sad. Bakit ganon?
Sad ka ba?
Hindi ah.
Oh, wag eh, kaya wag ka na sad, oh.
Huwag ka na sad, oh.
Oh, uy!
<laughs> Ayaw, ayaw talaga kumain ng kanin eh.
Ano ka, Amerikano?
Gusto ko yung, gusto ko yung talong ni Mama eh.
Yan, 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 yan.
Ano naman ako?
Bakit?
Boy, hindi inuulam yung pizza, boy!
Ayaw mo yan, ayaw gusto niya.
Kakaiba talaga kayo!
Yeah, boy!